Yan, binulasi na daw, binulasi. Ano binulasi? Eh?
Ewan ko.
Mi! Ma! Sa susunod din ako tayo sasama.
Si Dada, sa susunod, di natin na isasama yan.
Sa susunod din ako, sa susunod din ako tayo sasama. Takbo!
<laughs> Hindi pala yung binigay. <laughs> Ando pala nakasako. <laughs> Tapos hinanap ko sa akin.
Umakyat sa parumagaan, nagnakaw ng saging.
<laughs> Nakadis. Tapos nga, binuhat. Hindi yan, pag nakita, hindi naman yung para sa'yo. <laughs>
Anong oras na?
Akin, nakain tayo habang naglanak.
Kailan tayo magpapahinga pag uwi?
Ah, si Kuya may chichirya mo.
Okay.
Yung roller coaster. Ah, pabukas ka kadada.
Wait lang.
Ha?
Wait lang. Di.
Ang gumigiling pababa ng pababa sa painitin kung ako papipiliin.
Bawal kumanta. Kaya kandaay pala ditong langka. Ang lawak na ka.
Ayan, may habal. Sakay mo.
Isakay mo daw sa habal, oh. Hinabol ka pala kasi. <laughs> Hinabol kasi kinuha yung saging. <laughs> Naiihi ako.
Tubig.
Naiihi tuloy ako.
Tubig nga eh.
<laughs> Ah. Hinabol si Malu kasi ho, kinuha niya yung saging. Yung maganda pala umakyat dito ng January.
Malamig.
Yung sobrang lamig.
Tapos na January ma.
Kaya nga sa isang taon. Kalsada na to.
Oh, malamig pa yun.
Butin pa ng Santa Kulan.
Para lamang uto ko sa
Pag tag-ulan to, putik na ito eh.
Putik.
akin na lang ng ligsa. Lumapit ka sa akin ng
Kahit tricycle, hindi aakyat dito eh.
Oo, oh, babaon. Baon yung gulong.
I am in a good to the sa tequila rose.
Tama? Tama?
Buhat ka ng buhat na saging nyo, hinabol ka kasi may may-ari pala. Oh. <laughs> Ito sa'yo. Ito sa'yo, hindi pala yan. Hilaw pala ibibigay sa'yo.
Ito, diba?
Hindi na tayo. Ayan na, pahinga na. <laughs>
Sabi natin Marcela.
Kain muna. Ah, kukuha ng bayabas.
Oh, mayabas pa.
Ay, hindi pa nakontento sa saging.
Ubos ko na, ma.
Mamayabas pa nga gatay. Pagkatapos ng labas, linig mo kanyang ego. Pagkatapos
Meron na, ang taas eh.
Lagay mo sa bag mo. Tanggalan mo kaya ng sira yan.